Hello guys, welcome back sa ating video, video guys. So dito guys, nag-ayos tayo ng L three hundred kasi yung brake niya ay mabato. So dalawa lang dahilan yan guys. Either yung dito, pag hindi to humigop, ang sira yung ano ng alternator, yung sa likuran, yung bore niya parang higop ng hangin. Pag hindi ito humigop, yun. Yun yung sira pag mabato yung brake pedal nyo. Pag okay naman, may higop naman to. Ang pangalawang sira nun ay itong hydrovac. Yan, pinalitan na ng hydrovac mga, mga pare. Kasi sira yung hydrovac, ayaw nang magbubukad-bukad yung diaphragm niya dito. So ayan mga pre, uh, palitan na natin ang hydrovac kasi sira yung hydrovac niya. So ayan na yung tips natin. So pag mabato yung brake nyo, dalawa lang yung sira niya. Sa ano, sa likod ng alternator yung ano niya, fibra. Kung mabato. Kung wala naman doon, pag higop-higop naman yung dito yung hose niya. Pag humigop naman, ay malamang yung sira niya yung hydrovac yan. So palitan na natin mga pre. Ikakabit na natin to mga pre. So yan ang tips natin mga pre. Yung unit ito mga pre ay L three hundred Mitsubishi. So ayan mga katols, natapos na natin ikabit no, ang hydrobox at saka yung clutch pedal. So okay na yan mga katols. Bye bye mga katols, hanggang dito na lang. So L three hundred ng unit ha. Yan lang yung tips natin. Bye bye.